Sabihin mo kung start na.
Start na.
Ah, mga ka-farmer! Mag-harvest kami ng suha. Lapit mo masyado, totoo minsan kasi di mahina. Sama ko yung pamangkin ko, si Niki. Ay, nakakadaan ba doon? Ma! Yan, pwede dumaan. Ito. Ay! Sandali! Kunan ko lang ng picture. Tara, Ben, bilis, Ben. Dito kami dadaan, oh. May bukas dito. Hello, guys. Nick! Shout out ko muna. <laughs> Ay, harvest nyo na yan. Bilis to to. Nag-harvest kami mga ka-farmer ng suha. Andito si Niki, yung pamangkin ko. Ang kaisa-isang tagapagmana. Ito guys, oh, daming suha. Isang Fortuner. Toto. Ayan.
Lucban, Davao.
Lucban sa Davao. Dadali niya guys sa Cavite. Binibenta niya ron sa mga kaklase ng anak niya, mga classmate. Ay, ito pa. Ito pa.
Dami pa doon. Ayan pa pala.
Ito, to, to. Picturean mo. Ayan. Dito po, dito.
Dami pa doon, oh. Itong pipitasin.
Ah, talaga?
Video kayong pitas.
O, sige, oo. Mamaya.
Pinipihit lang.
Kasi sayang pag di mo ito hinarvest, eh, nalalaglag na eh, no, Nick?
Hmm.
Kasi may binta mo, napakinabangan. Kain daw muna si Bunso. Gutom. Ang daming suha, guys! <laughs> Parang naglalaro lang. Ah. Parang hilaw pa itong iba, Nick. Itong green.
Ay, hinog naman yun.
Ay, sa bagay, nahihinog ko nga siya habang mga dalawang araw. Oo, tama, tama, nahihinog pa nga siya. Kasama to sa, ay, hindi.
Sira yun.
Tayo pa? Yun, meron pa dito sa mga puno-puno.
Wala.
Sa loob.
Sige, punta tayo. Okay guys, hanggang dito lang yung vlog namin. Papasok pa kami sa loob. Niki, shout out ka muna.
Okay. Shout out guys.
Ano si Niki? <laughs>
Shout out guys.